Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay agad-agad na kukontakin niya? Lalong-lalo na ngayon na matagal na kayong hindi nag-uusap ng dalawa dahil sa biglaan ang hindi niya pagpaparamdam sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, huwag niyo po itong balatan. At ilagay mo sa harap mo ang papel at ipatong po ang isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos nito, habang ikaw ay nakaharap sa ritual na ginagawa mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Titigan mo ng maigi ang papel at ang isang butil na bawang dyan sa harapan mo. Pakaisipin mo ang target at banggitin mo ang nakasulat sa papel ng 3 beses. Pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, balutin mo na ang isang butil na bawang at ilagay mo na ito sa wallet mo o di kaya sa bulsa mo kung ikaw ay aalis. At kung ikaw ay nasa bahay lang, pwede ito ilagay sa unan mo at uunanan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. Kahit hindi sa gabi, kung ikaw ay matutulog, ay pwede mong uunanan ito at dapat ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At kung ikaw ay aalis, kunin mo ito at ilagay ito sa bulsa o sa wallet mo. At paniguradong ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo, lalong-lalo na kung matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa dahil sa biglaan ng hindi niya pagpaparamdam sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At itago mo ito o dalhin hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lamang ito na walang makakaalam. At kung gusto mo nang ihinto, ay sunugin mo lamang ang papel at itapon ang bawang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.